May ibinunyag si Direk mga ilang kaganapan habang nasa taping. Bet na bet ni director ang dalawang ito. Napaka-obvious naman talaga. Madalas siyang maglabas ng update simula na magpunta sila sa Cebu. Kaya naman abangers ang lahat sa iba pang ayuda ni director. Ang daming time para ibunyag ang dalawa. Panigurado maganda ding kilig moments ang ipal- ipapalabas. Kitang-kita din ng mga director ang lakas ng chemistry. Kaya pinag-aagawan ang dalawa para mabigyan ng magandang proyekto. Ito nga ang ilang komento. Ang saya-saya namin yung mga fans na pati director ay gustong-gusto sila. Na laging inilalayag. Taping pala yan, paano pa kaya kapag conference na nila? Si Direk mukhang maraming baon na kwento, pati ibang cast na inireveal ngayon, makakimpaw iyon. Especially ang mami ni Karin na si Zsa Zsa Padilla. Super love pa naman ang KimPau. Abangers na nga talaga kaming lahat. Mga bashers dyan, dahan-dahan sa pagtahol kasi solid ang next teleserye nila. Walang tapon sa location at castings. Halatang hindi tinipid. Effort kung effort ang ibinibigay ng lahat. Ayon pa sa isang komento, ganyang director ang bet namin. Napakakalog, ang galing makisabay. Kayo na talaga, KimPau. Love na love ng taong bayan. Sinong excited na sa The Alibi Project? Kilig overload. Poster pa nga lang, ang dami nang nagwawala sa social media. Kilig na kilig sila sa panibagong new look nila.